Good morning, good morning mga kabisdak. Good afternoon kung saan man kayo ngayon guys. For today's video, ayan, lalabas tayo para sa ating paggagala at paglilibot dito sa garden na puno ng ice, puno ng snow. So, ayan guys. Actually, wala akong gloves na suot ngayon dahil napaka warm naman. Nag-i-snow siya pero warm. Hindi siya malamig. Actually, tiningnan ko kanina yung temperature nasa 1 degree. So, yung isang kamay ko, ayan, may gloves, pero yung isa wala. Kasi kaya naman, kaya ng walang gloves. So, ibig sabihin talaga, hindi siya ganun kalamig. So, ito yung kagandahan dito ngayon, guys. Ayan, ikot-ikot tayo. So, napakaganda ng pagbagsak ng snow. So, gusto ko lang makita ninyo guys yung palibot. So, tara, samahan niyo ako. So, ayan yung garden na puro napupuno na ng snow. So, ayan. Ito yung garden. Ito yung roses na puro yellow. So, ayan. Dito naman tayo iikot. So, ganito kaganda guys pag nag-snow. So, napakasayang tingnan. Yung makikita mong puro, puro ice. Ayan. So, ganito yung hitsura ng garden. Ayan, may mga tanim pa dyan na mga green salad na tinatakpan ng plastic. Pero pag medyo humupa na ang snow, ayan, pag binuksan mo, buhay pa rin naman yung mga halaman na nandyan. So, ito yung sitwasyon ngayon guys dito. Ayan, long time na wala akong upload guys. Kasi na-busy tayo sa ating work. Siyempre, alam niyo na, OFW tayo.
So marami tayong mga obligasyon din sa pamilya, sa trabaho. So actually guys, meron akong binabalak na mga ina-uploads na content, pero ngayon, dahil magbabakasyon tayo, medyo na busy tayo mga guys. So mga kabisdak, ayan, pagpasensyahan nyo muna. Soon mag-upload ako nung about sa mga requirements, paano kumuha ng OEC, paano magpa-verify ng ating kontrata. So yun yung gagawin ko guys. Pero so far, enjoy muna natin yung ating moment sa snow. Ayan. Enjoy lang natin guys. So sa mga nangangarap na makapunta ng Europe at ma-enjoy nyo rin yung mga snow na ganito. Ayan, keep on believing guys, keep on dreaming. Makakarating din kayo dito. Ayan. So sobrang na-enjoy ko lang tong moment na to kasi hindi kasi ako usually lumalabas pag nag-snow. At saka napakaganda ng patak ng snow ngayon dahil napaka-light, napakagaan ng snow. So ayan, kahit bumabagsak siya sa akin, hindi siya ganun nagme-melt agad. Ayan. Oh, diba? So dati, last year, may mga kaibigan akong kasama rito. So naglalaro talaga kami sa snow. Kaya nga lang that time is napakanipis ng snow. Di tulad ngayon na makapal siya. Tapos ayan, tuloy-tuloy yung ulan niya. So mai-enjoy mo talaga siya. So ayan, bihira kong naranasan tong ganito guys na lumalabas na nag-uulan. Kasi usually, nag-uulan dito gabi. Dito sa Croatia, gabi siya. So pagdating ng umaga, lusaw na yung ice. Yun yung na-appreciate ko ngayong araw na to, which is na-enjoy ko talaga guys. Ayan. Yun nga lang kasi mag-isa ako, kaya solong video ko ngayon. Dahil ako lang mag-isa. Ayan. Mag-isa tayo. Oh. Walang magbibideo sa atin, kaya sariling sikap yung ating pag-video. Pero okay lang, at least na-enjoy naman natin. Ayan, grabe yung pag-ulan ng snow. So, libot-libot lang tayo dito. Ayan, oh. Tingnan nyo, ang ganda. Ganda guys, oh. Ayan. So, pwede na tayong mag-ano dito. Maglalaro ng ano, or, you know, parang ang sarap ihalo-halo. Ayan, ang kapal dito. Ayan, sisilipin mo lamang ako ng biyanan ko. <laughs> Magugulat ako bakit dito ko sa loob. Dobar dan! Sabi niya sobrang lamig. Wala, hindi malamig. Wala, ano ako ng, yung isang kamay ko lang ang may gloves. Pero yung hawak-hawak ko sa mobile ko, wala. Ayan. Ayan guys. Actually, ito yung rosemary namin. Yan, herbs na rosemary. Ito yon. Yung nilalagay sa mga pagkain. Ayan. Ayan, puro ice. Diba? Ganda-ganda. Ayan. So, asan yung ano natin? So, ayan guys. Ganito lang. Hindi siya ganun ka, ano, kalamig ngayon. <clears throat> Pero magsuot ako kasi, ay, meron palang celery si mama pa dito. Kukuha tayo ng celery. Pipitas ako ng celery. <laughs> Saglit lang guys. So, wala akong paglagyan ng ating ano dito. So, ayan. Enjoy natin yung moment na to guys. Merong celery pala dito. Wait lang. Ayan oh. Ayan guys. Celery to. Ayan oh. Diba? Yan, celery to. Ayan guys, yung celery. Ayan, pipitas lang tayo para sa ating soup. Ayan, isa lang. Ayan. Diba? Ang bango. Ang bango ng celery. Ayan, nakapitas tayo ng celery. Ayan siya. Marami pang tanim dito. Ayan. So, ayun guys, balik na tayo sa loob ng bahay. At ayan. Wow, tingnan nyo naman. Ang ganda. So, ayan. Binabagyo na ako ng ano. Binabagyo na ako ng yellow. Pero ang ganda. Diba? So, isa talaga to sa ma-appreciate mo guys pag nag-Europe tayo. Yan. O kaya sa ibang part naman ng mundo na merong snow din talaga. Yun. Yun ang ma-appreciate natin. Ayan. So, ayan. Enjoy lang natin. At guys, nakakuha tayo ng celery. Ayan. Meron tayong celery. Ang bango. Ang bango ng celery. So, ayan. Yun yung ating, diba? So, enjoy lang natin yung ating moment sa snow. Oh, diba? Meron tayong celery. Nakakuha tayo ng celery. So, ayan. At papasok na tayo sa loob ng bahay.
At oras na ng breakfast natin, guys. Thank you for watching mga kapatid at salamat sa support. See you again next time. Bye!